Oh, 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 oh my. Hala, ano na yan? Hindi ko na ano, parang speechless na ako dito sa challenge na to. <laughs> Parang hindi ko na yan kakayanin. Pero ang lakas talaga ng loob nila na i-accept yung challenge na yan. Yung sa akin, yung parang sa tingin ko yung challenge na yan, parang challenge yan ng satanas eh. <laughs> Marami ng ano, marami ng tao ngayon na ayan, yung katulad ng ganyan na nag, uh, yung sa akin lang ba ha, yung sa tingin ko lang na nagpapaano sila, nagpapadala sila sa kumbaga parang tukso na yan para kasi parang ano yan siya eh, yung challenge na yan parang tukso yan eh. Parang tinutukso niya yung mga tao or ano yan siya, parang demonyo yan siya. Inaano niya yung mga tao na gawin yan, yung challenge na yan. Tapos yung mga tao naman na yun nga, yung parang ano din sila na, na sumikat or parang aggressive sila na um, yun yung kumita ng pera, kaya ina kaya inaano nila, ina-accept nila yung ganyang klaseng ano, klaseng challenge. So wala nang silang ano sa sarili nila, wala na silang uh, respeto sa sarili nila. Kaya nila nagagawa yan. Kasi kung halimbawa na ikaw na may respeto ka pa sa sarili mo, may hiya ka pa sa sarili mo, hindi mo gagawin yung ganyang challenge. So yun yung sa tingin ko, yung ganyan, yung klaseng challenge na yan. So wala na silang ano sa sarili nila, wala na silang kahihiyan, wala na silang pakialam sa sabihin ng mga tao, basta yung ano nila, yung parang yung way, yung goal nila is para sumikat sila, para yun nga yung makaano nga sila sa pera, makumita nga sila ng uh, pera pag once na yan na sumikat na nga sila. So ayun, may share po ako ngayon sa inyo na isang Bible verse. Sabi nga po dito sa may Hebreo thirteen five, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mangagkasiya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita pa kukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. So yan po yung sabi dito sa Hebreo thirteen five.